Okay, ang i-share ko sa inyo kung paano magpahinog ng saging na pantay-pantay yung pagkahinog niya. So, kung gusto nyong malaman, yun ang ating pag-uusapan. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko. Thank you! Okay, so sa ngayon, nandito ako sa area at ako'y magha-harvest ng saging. So ang pag-usapan natin dito kung paano natin ipahinog yung saging na pantay-pantay yung hinog niya, na di ginamitan na kung ano-ano. Okay, so ang gagawin ko dito ngayon ay dalhin ko muna sa bahay namin. Okay, ito yung saging na hinarbis ko dun sa area. At di ko lang nakuna ng video kung paano ko siya binitin during na hilaw pa yung saging. So, ganito lang yung gagawin nyo. Ibitin nyo lang yung saging nyo kahit saan, basta walang ibon na dumadapo para hindi makain yung saging. So madali lang, ibitin nyo lang yan, tapos maghulat lang kayo ng araw. Tamang araw para tamang hinog. So yung hinog niya, pag naibitin nyo ay pantay-pantay yun. Yun ang pinaka masarap.